Dito yan sa ano, bagong ano, tinatawag na Green City Riyadh. Oh. Tukod na naman sila ng bagong mga subdivision. Ang lalaki pa naman ng mga subdivision guys. Mga disyerto yan, oh. Pero ngayon wala na, oh. Kita mo. May mga poste na, lalagyan na yan ng ano, lalagyan ng mga ano yan, subdivision. Ganon kayaman dito sa Saudi. Walang naghihirap dito. Kasi guys, pag yung lupa mo dito na may nakikita na oil, halimbawa magkabot ka para magbahay ka. Pag may oil yan na lumalabas, hindi na, hindi mo na pag-aari yan guys, pag-aari na ng gobyerno yan. Bibigyan ka na ng ibang lupa, lupain dun sa kabila, sa malayo. Ganon dito. Dito maghukay ka lang ng ilang feet, wala na. Bubustik na yung ano, mga oil, tubig o ano, ano ba yan? Basta ganon katindi dito guys. Alam mo na, Saudi Arabia, mayaman sa langis. Hamak mo yung gasolina dito guys, tag one real lang. Dati yan, tag point, uh, point thirty, thirty-six ang litro sa ano, sa ninety-one. Tsaka sa ninety-five, magkapareho lang. Ang diesel, ano ang diesel eh, mga point fifty lang. Kung sa atin pa yun, sinti, centavos lang ang litro. Pero ngayon, kasi may tax na ngayon, pagdating ng one hundred yung binibili mo, may automatic fifteen percent na tax. Dati wala yan eh.
Grabe guys, oh. Alam mo dito sa Saudi, pang ano lang dito, pa-survive lang. Kung baguhan ka rito, madali ka lang matakot. Yung nasa isip at damdamin mo, yun ang susundin mo, takot palagi. Ang resulta yan guys, maano ka guys, lumural. Uuwi ka, hindi ka na magtatrabaho. Kasi wala na sa isip mo magtrabaho eh. Wala sa isip mo magtrabaho. Uwi ka. Kaya dito, kailangan matibay ang dibdib, may utak, hindi pa dalos-dalos. Kasi dito, pag sabi, uwi ka, uwi ka talaga. Eh, ayaw mo na magtrabaho, eh, uwi ka na. Ganun lang dito. Walang patigasan dito guys. Isipin natin sa Pilipinas, napakahirap. Mahirap sa Pilipinas guys pag wala kang pera.